Sobrang sarap talaga ng luto mo, te. Sakto lang yung anghang, nagmamantika.
Magandang araw, The Flying Running Chef is here. Tara, samahan niyo ako magluto ng laing. Ayan, nag-prepare na tayo ng ating gata. 5 cups yan na gata, yung unang gata. Saka, nilagay na natin ang ating luyas, bawang, and sibuyas. So, 5 cups yan na gata. So, ayan, ilagay na natin ang mga rekados. Ayon, yung tanglad at ang ating pampalasa. So, kung anong pampalasa ang trip nyong ilagay, ilagay nyo na dyan. At ihalo natin mabuti at saka natin ilagay ang 1 kilong baboy. So, ayan, haluin lang. Yung pagluto na ganito is ganito ang pagluto ng mga elderly sa pamilya namin. Haluin lang natin ng mabuti. Saka natin i-open ang apoy. Ayun, then halo ng halo para hindi mamuo ang ano niya, gata. So, ganyan lang. Halo-halo. Much better kung yung tanglad kasama yung ano niya, yung dahon niya, yung tangkay. Kaso wala akong nabili at yung ulo na lang ang inilagay natin. Iyon, itatali mo lang tas ilalagay mo. So, ayan, nakita niyo yung iba pang ingredient. Isunod na nating ilagay ang ating fresh alamang, kalahating kilo yan, which is 40 pesos. So, ayan, halo lang natin at takpan natin ng partly. So, mga 30 minutes. And after ng 30 minutes, haluin at saka natin ilalagay ang ating laing. So, isa't kalahating supot ang laing na ating ginamit. So, ipipress lang ng ganyan, huwag yung hahaluin agad para iwas makati tayo. So, ang ginawa natin, ayan, ilalagay na natin ang ating purong gata. 1 cup na purong gata. And press ulit and saka natin dadagdagan ulit ng laing. So, ganun lang po. Ayan. Saka natin lalagyan ulit ng fresh na gata. Mas masarap, mas maraming gata. So, ayan. Yung laing, bago ko yan ilinagay dyan, hinugasan ko na siya at pinatuyo para malinis na iluluto natin. So, ayan, hintayin lang natin. Partly cover. So, mga 10 minutes. After 10 minutes, ayan, haluin natin ng ganyan. Maglagay ulit ng pampalasa. So, optional naman yan. At hindi tayo gumamit ng asin dito at ginamit natin yung liquid na nakuha natin nung piniga natin ang fresh na alamang. Ang pagluluto ng laing talaga, it will take more time. Kasi kailangang lutong-luto yung laing at lumabas yung mantika ng gata. Lalo kapag ipapasalubong mo to at dadalhin mo sa ibang bansa para hindi siya masira agad. Kaya dapat lutong-luto siya. Hintayin mo na magmantika yung gata natin. At kapag nagmantika na yan, ay napakasarap nga naman, 'di ba? Kapag nagmamantika tapos maanghang pa. So ayan, lalagyan natin ulit ng purong gata. At kapag nahalo natin yan, dyan na natin ilalagay ang isa sa ingredients na magpapasarap niyan, kundi ang charan, sili. O ayan, kung gusto nyo ng mas maanghang pa, dagdagan nyo yan.
<laughs> O, di ba? Bicolana ka tayo, kaya dapat maraming sili. O, di ba? Pak na pak ang ating sili, di ba? So, ayan, ihalo na natin yan. So, kailangan lutong-luto din ang sili kasi di ba sabi ko sa'yo, kadalasan pampasalubong ang laing. Kaya dapat lutong-luto siya para tumagal ang ating laing, ibiyahe mo man yan. O, ayan. Halo-halo! At naglalagay ako ng asukal dyan, pambalanse ng lasa. Tatakpan ulit natin yan, partly cover and cook for 10 minutes or more hanggang sa magmantika siya. Kapag nakita nyo siyang nagmantika na, luto na, ready na ang ating laing. So, ayan, malapit na siyang maluto, na lutong-luto, na gusto ko sa na pagkakaluto, na nagmamantika. At syempre, ipe-prepare na natin yan at kapatid ko ang kakain. So, ayan, luto na ang ating laing. O, di ba? Bonggacious! Talaga naman yung mga mahihilig sa laing. Naalala ko nung college ako, meron akong classmate na every birthday niya, ipinagluluto ko siya ng laing at tuwang-tuwa na siya kasi paborito niya ang laing, lalo ang luto kong laing. Ayan, luto na ang ating laing. Ano guys, naglalaway na ba kayo? At syempre, ayan na yung nabili kong ano, papaya na isang tumpok, apat na piraso. O, di ba? Ang mura niya, isang tumpok, apat na piraso for only 50 pesos. So, ayan, ready na ang ating laing. May panghimagas pa, may pa-juice pa, o, di ba? San ka pa, ang kapatid ko kakain na. Ayan. Kakain na si bro.
Masarap, te.
Sarap?
Sobrang sarap ng luto ni ate. Sarap talaga ni ate magluto. Sobrang sarap talaga ng luto mo, te. Sakto lang yung anghang, nagmamantika na pati sa...
Ba't malungkot yan? <laughs> Oh. So guys, ang kakain ay ang aking brother. Yung isa kong brother, ayun, tamad, natutulog. So, etong isa kong brother. What can you say about
Sobrang sarap, te. O, sakto lang yung anghang.
Okay.
Thank you for watching. Follow for more.
O, yan. Kain na! Yan na guys, kakain na siya. Meron kaming papaya. Ito yung nabili ko na 50 pesos. Apat yung piraso ng isang tumpok. O, di ba? Ayan, ang ating Bicol Express.
Kaunan na. Ano?
Ayan. Yung kanin natin, inano ko. Idinamos. Ibig sabihin, yung kawali, nilagay ko yung kanin sa kawali. Ayan.